May kwan dito ngayon, yung fiesta. Ayan, dito lang sa tapat ng bahay.
Masayang tunay, at masayang tunay.
Punta ako sa dike.
Ah, yan yung tina.
Ginagawa? Ah.
Okay. Kita niyo mo ito nakakabayo. No, masayang tunay. Ah, buwan ng Kristiyano.
Ayun, fiesta dito ngayon.
Masayang tunay, masayang tunay. Ah, patay.
Hmm.
Ah, ma- matay mo.
Akyat ako dun sa dike.
Okay. Dapat nakangiti kahit bungi.
May mga tinda silang palamig.
Ay, dapat di masayang tunay. Isu na ito ti magbaga na Apo ti Paskwa. Nagungar na Apo Jesus. Ah, ti mang mga lang agsasalat, ti gagasyong ti bulay kay.
As mga palamig siya taas.
Yung talaga, tinulag na tayo laeng.
Mga fishball.
Amen! Oh, dapat na tayo iti naragsak. Eh, dapat naragsak. Ito lang ito, hindi mo mapan di simbaan. Kaya nakasimangot naman.
Kasi ang daming bunga dito na ngayon ng mangga.
Dagiti asterisk tayo mo. Kasano na nga umay kinatayaw. Ah, no, dapat iti pagdugtugawan na. Pagiti, kunan ni ko kadagiti, nakangiti ka, ngiti ka.
Walang bunga.
Ah, nanguhit kami. Awan. Oh, hindi sana.
Nakadike yan dito. Ay, may bunga siya oh. Daming bunga dito. Bunga ng mangga. Ayan.
Dapat na pa dito ay uh, nakarupangat. Asal sangkutan di kumpara.
So yan guys, dito puro punong kahoy.
Jadi di mapay kinisa.
Ito yan tinatawag nilang dike.
Ay di ang ang kalsada.
Hanggang doon.
Ay,
Diretso yan sa laot. So, ang daming bunga sa taas. Ang daming bunga ng mangga. Ah.
my heart. Joy in my heart.
Siya mga kawayan, tapos yan dyan mga kagubatan. Tapos mga farm.
Kasjay.
Mga farm ng mga mais sa tabako.
Dapat bawal ang nakasimangot.
Tapos yan doon mga tricycle na nakaparada.
Ay, kasi takitin niyo man na. Dapat pa kayo, takitin niyo. Bawal ang nakasimangot na Kristiyano.
Nag-aantay ng mga pasahero.
Dapat masayang tunay.
Dito yung bahay ng ninang ko eh.
Amen. Ay, tayo ako.
Ang laki ng kwan niya oh.
Adu ko dito, ada kayo tawag tayo na.
Ano kaya yun? Laki ng bunga ng kwan.
Bailong.
So yan guys, yung pinaka kwan niya no, dyan sa baba. Doon bahay namin.
May hinahanap kong mangga eh. Ay, ito yung kabugaw ito eh. Yung melon. So, merong rescue na. Anong dala-dala niya tubig? Siguro pang dilig nila yun sa kwan. Sa palayan na tuyo na. Kasi yun, oh, lalaki doon, oh. Laki ng bunga. Hindi. Parang kwan yun eh. Pamelo. Pamelo. Kasi yung bahay ng ninang ko dyan. Tapos dito yun. Ang dami niyang pamelo na tanim. Maliliit pa. Pero, pero doon, dalawa. So yan guys, dito lang yan sa probinsya. Sa bahay namin. May mga kahoy dyan, oh, panggatong. So nag-imbak sila. Panggatong nila. Ay, guyabano to eh. Oh. Mm. Ang guyabano. Maliliit pa siya eh. Maliliit pa yung bunga niya. Tapos yung mangga. Ang dami doon sa gilid. Yun ang mga mangga. Kasi uso ngayon dito guys ng mangga. Ito hanggang sa taas. So pista dito ngayon. Mamayang hapon marami ng tao dito eh. Sobrang init. Grabe. Sobrang init. Kaya marami marami nagtitinda ng mga shake. Mga palamig. Ganyan. Ano manang, te?
Ikaw si Maribek?
Oo, ano nga pangalan mo, te? May palamig ka, oh. Tapos ito, fishball sa kikiam.
Kailan ka dumating? Kailan ka dumating?
Quick, quick. Nung Huwebes.
Uy, may chocolate pa?
Wala na, tunaw na. Sa tagal ba naman?
Hindi na ano ko yung ano, ano mo, parang na
Namamaos, wala na akong boses. Ano nga pangalan mo, te?
isang yung mga classmate natin dun dati.
Ay, oo pala. Yung dati sa tindahan.
Oo.
So yan guys, pista dito ngayon. Nagtitinda sa atin ng isang ng... Ano oras ka mag...
Close?
Nag-start ka na?
Oo.
Ijay ijay Then, in nineteen ninety, in nineteen, kumagay ti Apo, nineteen ninety, nineteen ninety-one, ni Pope John Paul the Second, inusar na iti Vatican.
Huwag mo na lagyan ng ice to mamaya pag maraming tao. So yun oh, may mga isda sang tinda. Mga pamelo yun. Balik ko mamaya.
In two
Anong,
Kuha ako ng, ay may siomay ka rin.
thousand one, the Congregation Worship on Popular Devotion, imbagada
May siomay siya oh. Kikiam sa fishball. Saka, quick quick na mamaos na ako.
walang quick-quick.
nga
Ano to?
Ito yung isaw at saka yung dugo.
ni Santo Papa, imbaga na kinirmahan na nga usaren
Isa, isaw sa dugo.
Ilan ang ganito?
daytoy nga devotion iti tempo daytoy
Nang, ilan ba? Magkano isa?
Lima bente.
daytoy tempo
Ako po naman, oh.
Hindi, meron na. Walang problema.
Lalaki. Lalaki po naman, oh.
Babae, dalawang babae.
Oh, sampu.
Sampung piraso.
Sampu. Tikman natin yung yung ano niya. Siomai. Ikaw nang gumawa, te. Medyo tiki.
Okay? So, dijay ti inaramid yo Apo Stations of
Magkano dyan, sir?
Sige lang, guys. Thank you, bye.
So, karoon tayo stations.